So hi guys! Pag-usapan natin yung follow-up sa ating topic na the good and the bad. So in, yung hindi pa nakapanood nung ating topic na the good and the bad cholesterol, pakihanap sa ating channel sa YouTube. And pag-usapan natin the good cholesterol. Lagi na lang kasing bida si bad cholesterol, di ba? Ilan ba sa inyo ang nagtanong na sa doktor kung paano tumaas ang good cholesterol? Sige nga, parang tatlo lang yata yung nakita ko ah. So, bihirang topic na pag-usapan ng doktor at pasyente kung paano pataasin ang good cholesterol. Lagi lang si bad, si bad, si bad, si bad cholesterol na yan. Kasi nga, ito yung nagbabara sa mga ugat at alam natin na dapat bumaba si bad cholesterol. Pero alam din naman natin na dapat tumaas si good cholesterol. So, si good cholesterol, si H D L. So, ang pag-uusapan natin, paano ba itataas si good cholesterol, si H D L. So, by the way, Doctor J po sa mga bago sa ating channel. Isa pa akong internist at cardiologist. Marami tayong video, more than three fifty videos sa YouTube at may TikTok din po tayo. Hanapin nyo, TikTok. So, going back sa ating topic. So, ang H D L, sinabi natin, ay isang good cholesterol kasi siya yung tagalinis. Kukunin niya, susunduin niya yung mga bad cholesterol sa mga ugat natin, sa bloodstream, sa dugo. Tapos dadalhin niya yan sa liver, sa atay. Ipaprocess yan para ma-release o i-convert para magamit naman sa ibang gamit, hindi as bad cholesterol. So, very good, di ba? Meron tayong basurero. May tagakuha ng bad cholesterol at ito ang good cholesterol. Paano itaas ang good? Kasi ang values ng good dapat forty and up sa lalaki at fifty and up sa female. Kadalasan, thirty-five lang ang nakikita ko sa mga pasyente, below forty. Sabi nga nila, ang Asian daw, mga Pilipino at ibang Asian, uh, population, mababa ang ating good cholesterol. Taasin ang ating bad cholesterol. Kaya nagiging predisposed tayo sa cardiovascular complications kapag napabayaan natin ang bad cholesterol na yan. So kung ang forty at fifty ang number at sixty ang pinaka-magic number para talagang mababa ang cardiovascular events. Kasi one milligram increase lang ng H D L mo. For example, nasa forty ka, naging forty-one, Nag-i-improve na ng two to three percent yung komplikasyon. Ibig sabihin, nababawasan ka ng komplikasyon by two to three percent na mababawasan ng stroke at heart attack. Kita nyo yun. Diba? Napakalaking bagay. So, hindi lang pala bad ang kailangan nating i-career. Ika-career din natin ang good cholesterol. Pataasin ang good cholesterol. Ngayon, we have five tips para tumaas ang iyong good cholesterol. Number one, medyo mahirap gawin, thirty minutes of walking five times a week. So, Lunes hanggang Martes, Biyernes, Lunes, Martes, Miyerkules, Biyernes, Sabado, or i-move ninyo Monday, M W F, then Saturday, Sunday, five times. thirty minutes, pwedeng lakad, bike. So, pwede yun. Gagawin ninyo yun. Aerobic exercise. Pwede rin in between walking, Zumba, walking, Zumba. So, pwede nyong gawin yan para tumaas ang good cholesterol. Pangalawa, yung good cholesterol, may mga source yan sa pagkain. So, olive oil, avocado, yung taba ng isda, okay? Yung taba ng sardinas. So, yan po ay magandang source ng good cholesterol. Ang pangatlong tip para tumaas ang H D L, quit smoking. So, yung mga naninigarilyo, pakibawasan. Hanggat maaari, magkaroon kayo ng timeline para matanggal na ninyong smoking. Kasi study showed na tanggalin, pagtanggal ng smoking can, can increase the H D L value. Okay? Next, pangapat, alcohol. Dok, ano meron sa alcohol? Anong gagawin sa alcohol? Sa alak. So, small amount of red wine can increase the H D L. So, pwedeng mag-red wine, six to eight ounces lamang, hindi kalahating bote, hindi isang bote. six to eight ounces. Kung yan ay sa baso, kalahating baso lang ng red wine. Okay? Red wine or small quantity of alcohol can increase the H D L level. And lastly, ang way para tumaas ang H D L is five to ten pounds weight loss. So, especially sa mga obese, sa mga overweight, kapag nagbawas ka ng five hanggang ten pounds, malaking bagay para itaas ang H D L. So, okay ba yon? Usapang good cholesterol. Sa next topic natin, bad cholesterol naman. Gagawa tayo ng content about bad cholesterol. So, I hope malinaw ang lahat. Naintindihan ninyo? Everything is clear kay TikDoc. Kung may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Doctor J.